Limang tips para makalimutan mo yung taong dating lubos mong minahal. Makinig ka para malaman mo. Number one, wag na wag mo siyang ibablock sa iyong social media. Hayaan mong siya mismo ang magkusang mag-block sa'yo. Number two, dapat matutuhan mong maiwasang mag-stalk o balikan yung mga alaala ng dating kayo. Number three, isipin at damhin mo lahat ng sakit na ginawa niya sa'yo. Number four, huwag mong iwasan ang balitang malalaman mo tungkol sa kanya kahit na alam mong masasaktan ka ng sobra. Kasi sa paraan na yon, yung pagtanggap mong wala na siya at hindi na siya babalik pa, masaya na siya sa iba, balang araw masasanay ka rin na wala na siya. At hanggang sa dumating yung araw na magiging masaya ka na kahit wala siya. Number five, hayaan mo lang ang sarili mong masaktan ng paulit-ulit na siya ang dahilan hanggang sa dumating ang araw na makamove on ka. Yung sugat at sakit na iniwan niya sa buhay mo ang magdadala sa iyo patungo sa isang kaligayahang akala mo hindi mo na mararamdaman noong nawala siya sa iyong buhay. Tandaan mo yan. God bless.
Sobrang hirap kapag sobra-sobra yung pagmamahal na ibinibigay mo sa isang tao. Alam mo kung bakit? Madalas kang matitake for granted at mararamdaman mo lahat ng bigat sa puso mo. Yung tipong lahat naman ginawa mo at ibinigay mo lahat-lahat. Pero at the end of the day, masama ka pa rin sa kwento niya sa ibang tao. Ikinukwento niya lahat sa iba yung mga masasamang ugali mo, mga ginagawa mo sa kanya na nasasaktan siya. Samantalang yung mabubuti at pagsisikap na ginawa mo ay hindi niya iyon nakikita. Ito yung worst scenario kapag sobra-sobra ka kung magmahal. Darating ka sa punto ng buhay mo na mararamdaman mong ubos na ubos ka na. Pero wala kang magawa. Wala kang magawa kundi kailangan mong lumaban at huwag sumuko. Hindi para sa sarili mo, kundi para mapabuti yung mga taong nasa paligid mo na higit mong minamahal at pinapahalagahan. Kaya ikaw, kung sobra ka kung magmahal, sana huwag mong kakalimutang magtira para sa sarili mo.
Sana huwag mong kakalimutang pahalagahan yung sarili mo. Huwag mong kakalimutang magtira para sa sarili mo. Kasi hindi habang buhay ay kaya mong magbigay. Kasi hindi habang buhay palagi ka na lang nagbibigay. Tandaan mo yan. God bless.
Kapag ang babae masipag, madiskarte, at puro trabaho lang ang inaatupag, wag na wag mong susubukang lokohin iyan. Wag na wag mo ring tatakutin na iiwanan mo siya. Tandaan mo, kapag ginawa mo iyan, oo, iiyakan ka niya, malulungkot siya, at masasaktan ng sobra, pero hindi iyan matatakot na mawala ka. Kasi hindi niya kailangan ng isang tulad mo. Hindi iyan magmamakaawa at maghahabol sa'yo. Mas takot pa siyang mawalan ng trabaho at pagkakakitaan kaysa mawalan ng isang taong manloloko at sakit lang ng kanyang ulo. Kaya ikaw, kung ayaw mong mawalan ng babaeng masipag at mabuting babae, habang maaga pa, magbago ka na. Tandaan mo yan. God bless.